Hindi daw babayaran niya ata eh. City Hall daw.
City of Makati. <laughs> Ang laki ng ano nila, no?
Your destination is on the right.
Sige, ito na lang, boss.
Teka, hanap tayo ng maganda-gandang, ay, malamig-lamig doon. Ito yung entrance nila, eh.
Parang ayaw ko magdala ng sasakyan eh. Puta, mahirap.
Wala dito, oh. Tingnan nyo.
Problema pa ako baka ma-wrecker pa eh. <laughs>
<laughs> Kapit, sir. Yan.
Ayun. Eh, OBR.
Ah, na, sir. Ayun. OBR, violation receipt.
Magkano yun, boss?
Intercom is disconnected.
225 lang, sir. Ooh. Laki ng munisipyo ng Makati, no?
Gaganda, daming ano dito.
Ah, sir.
Pang ano.
Thank you, sir. Salamat.
Thank you.
Oy. Ano si sir, tutubos ng ano, ng DTS. Nahuli daw siya dito sa Makati na tutubos ng lisensya. Yung pamasahe niya ay, yung fare niya is 325. Ngayon, naka-promo siya ng 100, less 100. Kaya 225 lang yung bayad niya. Binigyan niya ako ng 240. So may tip si sir, no? Yung 100 naman na promo, papasok yan sa load ko, sa top up. Eto, munisipyo ng Makati, oh. Tapos ito pa, kasama din to. Oy, booking, booking. Dito pala yung tubusan ng mga nahuhuli dito sa Makati. Hindi ko lang alam kung magkano yung ano, disregarding traffic sign, DTS. Abang tayo ng booking, no?